Matapos ang halos siyam na buwan, naaalala niyo pa ba si Xiao Xiao? Si Xiao Xiao na kilala rin bilang Chen Xiao Xiao ay isang trenta y singko anyos na babae mula sa isang rural na probinsya sa Sichuan, China. Naging viral siya sa social media noong two thousand twenty-three, partikular na sa TikTok at F B dahil sa kanyang kakaibang kondisyon na tinatawag na Seckel Syndrome. Ang Seckel Syndrome ay isang bihirang genetic disorder na nagdudulot ng dwarfism, microcephaly at iba pang physical abnormalities. Dahil dito, si Xiao Xiao ay maliit para sa isang thirty-five years old na adult dahil nasa one point one meters tall lang siya at payat rin. At nasa fourteen kilograms lang ang timbang niya. Sumikat siya at talagang nagkaroon ng maraming followers pati na poser accounts para i-post ang mga video niya online. Hindi lang din naman dahil sa kanyang itsura, kundi dahil na rin sa curiosity ng mga tao sa kanyang daily life na madalas idinodokumento ng kanyang mga magulang. Marami kasi ang natatawa sa kanya dahil sa kanyang behavior na minsan ay ma-attitude o di kaya naman ay iyakin o masiyahin na para lang talaga siyang bata. Dahil sa kanyang rare condition, nagkaroon siya ng maraming health challenges. Pero kahit na may mga ganitong mga kahirapan, ang kanyang pamilya ay nagdesisyong ipakita ang kanyang buhay sa social media sa platform na Kuaishou, isang popular na app sa China na parang TikTok lang din dito sa atin sa Pinas. Noong una, parang normal na pag-share lang ito ng buhay nila hanggang sa sumikat na nga talaga, lalo na sa mga Pinoy noong dinala ang mga videos niya online na accessible sa Pinas. Marami ang natutuwa sa kanya dahil kahit pa nahihirapan siya dahil sa sakit niya, e palagi nilang nakikita na masaya ito at malalaki ang mga ngiti sa videos nito. Yung ilan naman ay medyo na off dahil dito sa Pilipinas, e maraming beses na ginawan siya ng parody. Ginagawang meme at katatawanan na sa tingin ng ilang netizens ay hindi naman tamang gawing katatawanan yung tao na may kondisyon, kumbaga isang person with disability. Hindi naman maikakaila na sa internet eh madalas talagang gawing katatawanan ang itsura o mukha ng mga tao kahit pa sa pinakamadilim na parte ng buhay nila. Gaya na lang ng mga picture na umiiyak, mga nadulas o kung ano-ano pang nakakatawa sa iba, pero sa mismong tao eh pwedeng hindi.
Ganun pa man, wala namang narinig na reklamo mula kay Xiao Xiao ang mga tao, kaya iniisip ng iba na baka yun talaga ang way niya para mas magpasikat pa. Bukod sa ipakita ang everyday life niya, eh baka raw sinasadya talaga nilang gawing katatawanan si Xiao Xiao para mas maging patok sa mga tao. Kaya naman, may ilan din sa mga netizens ang nagtatanong kung ginagamit lang ba ng kanyang pamilya ang kanyang kondisyon para kumita o talagang gusto lang nilang ipakita ang realidad ng kanilang buhay. Sa dami ng views at engagement ng kanyang videos, dumami rin ang iba't ibang opinyon mula sa iba't ibang mga tao. Knowing naman ang mga Pinoy, isa sa pinakamahihilig sa chismis at talagang mag-uungkat ng gusto nilang malaman. Lumabas ang issue na pumanaw na si Xiao Xiao dahil sa biglaang pagkawala niya sa social media at ang hindi malinaw na impormasyon mula sa kanyang pamilya. Noong December two thousand twenty-three, kumalat ang balitang pumanaw na siya na nagdulot ng matinding espekulasyon online. Dahil sa kanyang kalagayan na Seckel Syndrome, marami ang naniniwalang posibleng namatay siya dahil sa komplikasyon ng kanyang sakit. Maraming netizens ang nagulat at nalungkot, habang ang iba naman ay nagtanong kung totoo nga bang pumanaw siya dahil wala naman raw valid na source o kahit statement mismo ng magulang na wala na talaga si Xiao Xiao. Meron din kasing nagpost ng isang litrato na nagpapakita umano kay Xiao Xiao na naka-black and white filter at sinasabing yumao na. At ito ang mas nagpaapoy ng mga usap-usapan tungkol sa kanyang pagpanaw. Ang larawan ay mabilis na kumalat sa social media. Ito raw ay galing sa isang account na nagsasabing malapit sila sa pamilya ni Xiao Xiao. Ngunit hindi ito napatunayan o kinumpirma ng mga otoridad o ng kanyang pamilya. Sa katunayan, ang kakulangan ng official na statement mula sa kanyang mga mahal sa buhay o sa kanyang management ay nagbigay ng daan para sa mas marami pang haka-haka ang lumabas. Marami na ang nagsabi ng side nila pero walang pinakamatibay na ebidensya. On the other side of the story, may mga naglabasan namang balita na buhay pa si Xiao Xiao at naban lang ang kanyang mga social media account dahil daw sa mga restrictions ng China sa ganitong content. May mga nagsasabing ang kanyang account ay intentionally na pinaban ng Chinese authorities dahil sa negative attention na natatanggap nito. Habang may iba naman na naniniwalang ito ay bahagi ng kanilang proteksyon sa pamilya ni Xiao Xiao mula sa mga abusadong netizens.
Meron din nagsasabing baka nga napatunayan na inaabuso ng pamilya niya si Xiao Xiao kaya daw napakulong ang mga ito. Pero sa kabila ng lahat ng mga usap-usapan sa internet ng mga netizens, walang opisyal na pahayag ang kanyang pamilya tungkol sa totoong kalagayan ni Xiao Xiao. Kaya't nananatiling palaisipan kung buhay pa nga ba siya o hindi na. Ang kakulangan ng malinaw na impormasyon at ang pagkawala ng kanyang social media account ang naging pangunahing dahilan kung bakit hanggang ngayon e naguguluhan pa rin ang mga tao. Pagkalipas ng siyam na buwan, halos di na siya napag-uusapan online. Pero ilan sa mga videos niya ang kumakalat pa rin. Mula lang talaga noong nabalitang namatay siya, e tinigilan na ng mga tao ang pagtawanan ang mga picture at videos niya. Ito siguro ay dahil na rin sa pagrespeto dito. Nag-iwan pa rin naman ito ng kahit papaano ng saya sa puso ng mga tao, pati na rin ng aral patungkol sa pagtrato sa mga taong may kapansanan. Ganun pa man, wala pa rin nakakaalam kung totoong pumanaw na o buhay pa ba si Xiao Xiao. Pero kayo mga katoto, ano sa tingin nyo? Maaari nga bang buhay pa si Xiao Xiao at naban lang ang kanyang account? Ikomento ang inyong mga sagot sa ating comment section.